Itong murang bigas, ito yung twenty pesos per kilo na bigas. Target ho na simulang maibenta sa mga Kadiwa stores dito sa Metro Manila matapos umpisahan dyan sa bahagi ng Visayas ang naturang pagbibenta. Department of Agriculture, tiniyak naman na maganda ang kalidad ng uh, kanin at uh, na malilikha mula sa naturang bigas na ibinibenta ng murang presyo. Alamin natin ang uh, pagtutok dyan ni Bombo Everly Rico.
Kabombo Caster Nation, target na maibenta ang murang twenty pesos kada kilo na bigas sa mga Kadiwa Center sa Metro Manila pagsapit yan sa araw ng Biyernes o Mayo two. Subalit ayon kay Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ay inaantay pa ang approval na magmumula sa Commission on Elections para ma-exempt ang naturang programa mula yan sa election spending ban para maiwasan na maging kasangkalan o magamit ito sa panahon ng halalan.
Hinihintay natin ang impormasyon mula sa COMELEC kung kasama ba ang pagbebenta ng P twenty na bigas sa Kadiwa sa election ban. Nais ko, na, nais ko sana namin simulan ang pagbebenta ng twenty peso rice sa Biyernes, May two. But of course, uh, we have to wait for COMELEC approval or uh, clarification.
Kung ating kikilatisin ang twenty pesos per kilo ng bigas na ibibenta sa mga Kadiwa Center, ito ay twenty-five percent na broken rice at ito ay pinaghalong aging at non-aging rice. Ang N F A rice na ito ay dating ibinebenta sa merkado sa presyong twenty-nine pesos hanggang thirty-three pesos kada kilo. Kabilang sa mga maaaring makabili ng murang bigas ay ang vulnerable sector gaya ng indigent o miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps, senior citizens, person with disabilities at solo parents. Papayagan lamang ang mga ito na makabili ng hanggang tatlumpung kilo kada isang buwan. Ito yung uh, luto na na twenty pesos kada kilo ng bigas at at itong titikman kung uh, ano nga ba yung pinagkaiba nito sa mga bigas na mabibili natin sa mga merkado ngayon. So yun nga mga Kabombo Caster Nation, ano, yung lasa at texture ng bigas, halos wala naman itong pinagkaiba sa mabibili natin sa merkado at uh, wala din itong amoy na kakaiba dahil parang ordinaryo lang ito o kapareho ng ating mga nabibili doon sa mga palengke. Kanina nga ay uh, ipresenta at tinikman mismo ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior kasama ang mga opisyal ng Department of Agriculture ang uh, murang twenty pesos kada kilo ng bigas. Ito ay para maipakita nga na safe o ligtas itong kainin ng publiko. Sa Huwebes o Mayo uno, target na ilunsad ang twenty pesos rice program sa Cebu, habang sa May two naman sa Kadiwa Center sa Metro Manila.
Planong inisyal na ilunsad at ibenta ang programa sa walong Kadiwa Center sa Metro Manila.
We're gonna launch sa May two, mag, uh, magkaroon po tayo ng eight areas. So ito po yung sa Bai, dyan po sa may Visayas Avenue, dito po sa may Bureau of Plant Industry sa may Malate, Manila, sa Philippine Fiber Industry, uh, sa Filfida po sa Las Piñas, yung ating pong uh, Kadiwa Center doon, sa Bagong Sibol Market sa Marikina City, sa Disiplina Village, uh, Ugong, Valenzuela City, sa Navotas City Hall, uh, sa P N P uh, Camp Crame, uh, Quezon City, and of course dyan po sa may labas, sa A B C Building, sa labas po ng D A Building dito sa may Electrical Road.
Sakaling hindi naman pagbigyan ng Commission on Elections, iuurong ang bentahan pagkatapos na ng eleksyon. Inaasahan na magtatagal ang pilot program hanggang sa Disyembre at planong isagawa naman ang malawakang bentahan sa Enero ng susunod na taon. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!